So ayan mga lod guys, so habang nasa kwarto kami ng aking baby, so ayan na naman yung ama niya, may bitbit na naman daw na cake. So hindi ko na makalain na, la- na may uso na palang ganyan. <laughs> So sa atin kasi noon mga lod guys, uh, every year lang 'di ba nagkakaroon tayo ng cake. So yung ama naman niya sunod sa uso din to, every month may pa-cake. So hindi naman ako nagpapa-cake niyan mga lod guys, yung ama niya mismo ang nag-i-effort sa mga ganyan. So parati may effort si Mister mga lod guys na pa-cake. So ang ibig sabihin daw niya ay palagi siyang nagpapasalamat kay Papa God na nagkaroon kami ng another sanggol sa aming buhay. Kaya ayan mga lod guys, wala yatang buwan na may ganyan yung aking baby. So hindi naman ako nag-ano kay Mister na magkaroon parati ng ganyan mga lod guys. Siya talaga mismo ang nag-effort sa kanyang sanggol. Tuwang-tuwa si Mister sa aming baby na nagkaroon kami ng sanggol ulit sa aming buhay. Kasi nga ang aming panganay mga lod guys ay matanda na at hindi mo na malaro-laro kasi lumalaban na minsan. So ayan mga lod guys, panoorin nyo yung kaganapin na, kaganapan namin. So yan pala yung araw na kami ay nagkulitan at tinuturuan ng aking mister kung paano ba niya bubuhatin ang kanyang kapatid. So ayan, happy two months and thank you Lord sa aming munting sanggol.
Happy birthday to you. Patingin.
Two months. Two months old. Ay, ano na, oh, pilo, oh.
Hello.
Happy two months old. Thank you, Papa Jesus.
Happy two months old.
Happy two months old. Happy two months old.
Oh. Hello, hello.
Thank you, Papa Jesus.
Happy two months old. Lapit na.
Happy two months old. Oh, blow na, blow na. Sige, healthy na lang, healthy.
Happy healthy sa aming baby.
Stay healthy ang baby namin. Malik, malakas at saka loving. Okay? Thank you, Papa Jesus. Blow na, oh, blow na.
Lapit na.
Oh, galing ah.
<laughs>
Ang galing ah.
Ang galing ah. <laughs> Picture.
Thank you, Papa Jesus. Oh, na. Picture tayo ha.
Picture mo na.
Picture.
Picture!
Picture na.
Wait. Oh, yun. Ang ulo yan, Li. Doon ka humawak sa ulo yan, Li. Yung kamay mo, dyan.
Ito ba ko? Yan, yan yung ulo. Oh, yan.
Diyan. Oh. Tuwang-tuwa na naman siya, oh.
Mo ipitin.
Huwag pitin.
Yun sa ulo hawak.
Huwag ka mo.
Importante yung ulo di malaglag.
Oo, dudulas yan. Sige.
Ah, natulog. <laughs> Ah, natulog.
Malubatan magpugtanin law.
<laughs> Natulog.
Hindi yan natulog na stress.
Na-stress. Bugbugin mo si kuya. Pug.
<laughs>
Kuya na. Pug. Loko-loko ka kuya.
Ito, maano yung bata, ha?
Ayaw ka mag-aaral ba? Pug.
Sige, pag...
<laughs> Dali ka na, baby. Oh. Amoy kalabaw man to si kuya.
<laughs>
Hmm. Amoy kalabaw, si kuya. Hindi pa yata naligo.
Naligo na yan.
<laughs>
Naligo na yan siya kanina.
Ay, naligo na pala, napawis lang, kaya nagtulong. <laughs> Ay, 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 ay. Ang baby kasi nak, di dapat iniipit para di siya ma-irritate.
Dapat hawakan mo lang.
Hawakan lang na hindi siya mahirapan, hawakan yung... Importante yung ulo, hawakan, oh, yan, oh. Diba?
Mm.
Importante, tapos yung puwet, uh, para di bumagsak, hawakan din.
Mm.
Ganon yun.
Ito. Ito.
<laughs>
Ano, bugbugin na si kuya? Okay, boom! Bugbugin kuya. Boom ba natin? Alam, muntik ka na suntukin, oh, oh.
Oh, oh.
Mm, oh, ah. <laughs> Suntukin ka niyan.
<laughs> Pogi na.
Suntok na lab-lab yon. Suntok pa. Ha?
Manuntok eh, yeah.
Suntukin niya ni Kuya. Oh, pogi.
Oo nga.
Oo, oh, wala. Oo, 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 oo.
Oo.
Um.
Manuntok yan.
Suntukin niya na kuya.
Ah.
Wait, lab-lab yon.
Tanaw kamay niya, tanaw.
Nasuntok. Mm. Ano, pangit si kuya?
Mm. Oo, oo.
Mm, suntukin mo. Oo, oo, oo.
Oo, oo.
Oo, away man, away. Huwag away, kuya yan eh. Lab-lab lang ha.
<laughs>
Huwag away, kuya yan eh, ha.
Ate, lapit ka daw, nak.
Pangin ng hininga. Hmm.
Oh, ah.
Lab-lab yan ni kuya, oh.
Oo, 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 oo.
Oh, huwag nga away kasi kuya yan eh. Lab-lab yan.
Oo, oo, suntok, oh. Oo, oo.
Ha?
Sige.
Ha?
Oo.
Sige, sige. Boom! Boom! Sinuntok! Boom! Sinuntok talaga! Huwag nga suntok!
Hindi na yun ah. Ah, naiyak ako.
Suntok naman talaga na totoo yun ah.
Ah, naiyak ako.
Alay.
Tinamaan to si kuya. Ayan no, tinamaan sa mata.
<laughs> Lapit, lapit.
Yan o ba yan, oy?
Mm, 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 mm.
Lapit. Lapit ko. Oo, sige. Ayan, manuntok yan eh, ha? Oo, oo.
Mm, yun na naman, oh. Ala, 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 ala.
<laughs>
Oh, sabi yan sa'yo kasi makulit ka daw.
Sige, lapit.
Mm.
Huwag.
Lapit daw.
Huwag away ha, kuya ha.
Oh?
Mm, love, love lang to.
Hmm?